Ah, eighteen percent na lang! Kailangan ko na i-charge yung microwave ko. <laughs> Kailangan ko na i-charge yung appliances ko. Aabot pa ba? Aabot pa ba? Guys, tignan natin kung ilang oras nga ba i-charge tong Tesla. So ngayon guys, ito siya, seventeen percent. Ay! So nandito tayo ngayon guys sa supercharger, no? So ayan yung itsura niya. Supercharger yung gagamitin natin. Hipuin muna natin to para bumukas. Ay, hinipo. Huwag natin yan. Saksak lang natin dyan. So pag nag-green na yan guys, ibig sabihin nagcha-charge na. Ayan na. So sa pagcha-charge guys ng Tesla car, <laughs> para ma-maintain mo daw yung buhay ng battery para tumagal, eh wag mong isasagad ng one hundred percent. So pag daily use lang, eighty percent lang. Pero pag maglo-long drive kayo, yun, pwede nyo siyang i one hundred percent. I-charge nyo one hundred percent tas gamitin nyo agad, pwede yun guys, para ma-prolong ang buhay ng inyong battery. So nag-charge tayo guys, seventeen percent. Ang oras four thirty-seven. So nakalagay naman dito guys, to, makikita nyo naman dito kung ilang minutes siyang matatapos. Ayan, yan. Yung eighty percent, so twenty-five minutes siya. Tapos titignan na rin natin kung magkano yung presyo niya. So habang naghihintay tayo guys, uh, marami tayong pwedeng gawin eh. So pwede kang mag-games. Saan ba yung arcade? So ayan guys, may built-in games siya. Special content. Subukan natin tong racing guys. Racing, racing. So guys, dito sa games na to, pwedeng it itong steering wheel ang gamitin mo. Ayan. Ay, ba't nasa tubig ka? Yung brake, dito ka rin gagamit ng brake, tsaka, pakita pa ako, tsaka na accelerator. Ayun, saan na tayo napunta? So, ang paborito ko talagang laruin guys, ito, Skyforce. Pwede ka rin mag-Netflix. So yun guys, pwede ka mag-Netflix, YouTube, TikTok, Twitch, Ululu, Magalulu. <laughs> So naka eighty percent na tayo guys. So sa eighty-four percent guys, ito na yung pwede nyo takbuhin, two hundred seventy-four miles. So yung two hundred seventy-four miles guys, di nyo na kayang ubusin yan, no? Napakalayo niya nan. Napakalayo na niyan. So price niya guys, kailangan siyempre yung price. From seventeen percent to eighty percent, twenty-four dollars point nineteen. twenty-four point nineteen dollars. Ayan, Tesla Motors, yan. twenty-four point nineteen dollars siya guys. Kayo na bahala mag-compute no guys. Mas mura ba siya o mas mahal kumpara sa gas? Let's find out. <laughs>